Senador Bato dela Rosa at pamilya nito umapila, umaapila sa gobyerno ng paggalang sa karapatan at due process para sa senador. Detalye ng balitang yan mula kay Radyoman Conde Batac.
Nanawagan na si Senator Ronald Bato dela Rosa at ang pamilya nito na bigyan ng nararapat na proseso at igalang ang karapatang pantao ng senador sakaling mayroon ngang warrant of arrest mula sa International Criminal Court o I C C. Ito ay ayon kay Attorney Israelito Torreon, ang legal counsel ni De La Rosa, matapos mausisa kung nakausap nito ang senador na isang buwan nang hindi pumapasok dito sa Senado mula nang pumutok ang balitang aarestuhin na ito ng I C C. Ayon kay Torreon, ang nais ng senador at ng pamilya nito ay bigyan ng clear-cut guidelines o malinaw na gabay si De La Rosa mula sa ating pamahalaan at sa Korte Suprema tungkol sa kanyang mga karapatan bilang Pilipino, salig na rin sa ilalim ng konstitusyon at ng Rules of Criminal Procedure at kung mabibigyan siya ng due process. Partikular na nais malaman ng senador kung anong prosesong kanyang pagdadaanan, kung extradition o surrender ba, dahil sa extradition lang tayo may malinaw na, na rules of procedure, subalit sa surrender ay wala at matagal na rin kumalas ang Pilipinas bilang miyembro ng I C C. Sakaling maging malinaw ang mga proseso ay kumpiyansa ang abogado na handa si De La Rosa na harapin ang kanyang kaso. Sinabi ni Torreon na huli niyang nakausap si De La Rosa bago magpa-interview si Ombudsman Jesus Crispin Remulla at inanunsyo na may warrant of arrest si Senator Bato, pero noong panahon na nag-usap sila ay hindi tungkol sa I C C arrest ang kanilang paksa. Sinubukan niyang i-text si Senator Bato subalit walang reply, kaya ang komunikasyon lamang niya sa ngayon ay ang asawa at ang anak na babae ng senador. Kasama mo sa D Z X L R M N Manila, Radyoman Conde Batac, Tatak, R M N.